Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu o animnapu't lima pataas at natatanggap ang N R O pension, makinig kayo ng mabuti dahil meron akong napakahalagang balita na magbabago sa inyong buhay ngayong Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi ito biro o fake news, ito ay opisyal na anunsyo mula sa R A mismo. Narito na ang pinakamalaking pension reform sa loob ng animnapu't walo taon ng S E. Mga lolo at lola, magtutuloy-tuloy ang taas ng inyong pensyon hindi lang ngayong taon, kundi hanggang dalawang libo at dalawampu't pito pa. Imagine nyo, tatlong taon na sunod-sunod na dagdag sa inyong pensyon. Ang mga nakatatanda na nakatanggap ng minimum pension na dalawang libo apat na daan ay makakakuha na ngayon ng dalawang libo anim na daan at apatnapu simula Setyembre. Yung mga may mas mataas na pensyon, mas malaki rin ang dagdag. Pero huwag kayong mag-celebrate muna, may mga mahalagang detalye tayo na kailangan malaman para hindi kayo ma-disappoint o ma-confuse. May mga kondisyon din ito, may mga bagong requirements, at may mga paraan para ma-maximize nyo pa ang benefits na ito. Kaya ako narito ngayon para i-explain sa inyo lahat ng dapat ninyong malaman tungkol sa historic na pension increase na ito. Unang-una, gusto kong i-clarify sa inyong lahat na ang pension reform na ito ay para lamang sa mga current na adult pensioners, yung mga nakatanggap na ng pension mula sa R A. Hindi ito universal pension para sa lahat ng seniors sa Pilipinas. Marami kasing nababasa sa social media na may anim na libo dalawang daan universal pension raw para sa lahat ng nakatatanda, pero hindi po iyan totoo. Ang meron tayo ngayon ay R O Pension Reform Program na approved na ng Social Security Commission noong July labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima sa Resolution No tatlong daan at apatnapu. Ang programa na ito ay magkakaroon ng structured increase na tatagal ng tatlong taon, dalawang libo at dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't anim, at dalawang libo at dalawampu't pito. Ang mga pensioner na nakakakuha ng minimum pension na dalawang libo apat na daan ay magiging dalawang libo anim na daan at apatnapu simula Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima. Yun ay isa zero porsyento increase. Pero ang mga pensioner na may mas mataas na pension, depende sa kanilang contribution records, ay makakakuha rin ng proportional na increase. Halimbawa, kung ang pensioner ay nakakakuha ng limang libo monthly, magiging limang libo limang daan na yan. Kung walong libo ang pensyon, magiging walong libo walong daan. Ang importante, lahat ng klaseng L A pensioner ay makakakuha ng dagdag, retirement pensioners, disability pensioners, at survivor pensioners. Ngayon, usapan natin ang timeline at schedule ng payout. Ang bagong pension amount ay magsisimula na sa Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima payout. Ibig sabihin, yung makukuha ninyong pensyon sa Setyembre ay may dagdag na. Hindi na kayo maghihintay ng matagal. Ang mga naka-direct deposit o R F card ay makakakuha agad ng bagong amount sa kanilang designated na araw ng payout. Yung mga pumupunta sa R A branches ay makakakuha rin agad ng bagong amount.
Walang special application na kailangan gawin, automatic na ang increase para sa lahat ng qualified pensioners. Pero may reminder ako sa inyo, siguruhin niyong updated ang inyong contact information sa S A S, kasi baka may mga additional documents o requirements na hihingin sa mga susunod na taon. Ang dalawang libo at dalawampu't anim at dalawang libo at dalawampu't pito increases ay may possibility na may mga additional compliance requirements, lalo na yung annual confirmation of pensioners o A C O P na ginagawa yearly, mga kapamilya. Importante rin na malaman nyo kung paano calculate ang inyong specific increase. Ang S S A ay gumamit ng actuarial studies para ma-determine ang exact percentage ng increase para sa bawat pensioner category. Ang mga retirement pensioner na may pinakamababang pension ay makakakuha ng pinakamalaking percentage increase. Halimbawa, yung minimum pension na dalawang libo apat na daan ay nagiging dalawang libo anim na daan at apatnapu, yan ay isa zero porsyento increase o dagdag na dalawang daan at apatnapu monthly. Pero yung mga may labinlima libo pension ay hindi isa zero porsyento ang increase kundi mas mababa, siguro nasa lima porsyento to pito porsyento lang, depende sa actuarial computation. Kaya para sa mga may malaking pension na, huwag expectation na isa zero porsyento din ang increase niyo. Ang importante, lahat ay may dagdag pero proportional sa current pension amount nyo. Ang disability pensioner naman ay may kanya-kanyang computation din based sa degree ng disability at contribution history. Ang survivor pensioner, especially yung mga widow or widower, ay makakakuha rin ng increase pero based sa deceased spouse contribution record. Mga lolo at lola, may mga important reminders ako sa inyo para hindi kayo ma-disappoint o ma-scam. Una, huwag kayong maniniwala sa mga taong magsasabi na may bayad para makakuha ng increase na ito. Libreng-libre ang pension increase na ito, walang processing fee, walang admin charges, walang kahit anong bayad. Pangalawa, huwag kayong magbigay ng personal information o bank details sa mga hindi authorized na tao. Mga scammer kasi ay mabilis mag-take advantage sa mga ganitong good news. Pangatlo, kung may questions kayo, pumunta directly sa R A A branch o tumawag sa R A A hotline. Huwag kayong kumuha ng information mula sa mga random Facebook posts o text messages. Pang-apat, ang increase na ito ay may corresponding na tax implications. Kung ang total pension ninyo ay aabot sa taxable threshold, may possibility na mag-increase din ang tax ninyo. Pero para sa majority ng pensioners, hindi pa rin kayo aabot sa taxable income level kaya hindi kayo mag-worry. Speaking of taxes, mga senior citizens, importante na maintindihan nyo ang tax situation niyo. Currently, ang senior citizen discount ay hindi nag-apply sa income tax, pero may exemption kayo sa certain amount of pension income. Kung ang annual pension ninyo including ang increase ay hindi pa umaabot sa dalawang daan at limampu libo, hindi kayo taxable. Pero kung lumampas kayo dun, especially if may iba pa kayong income sources, mag-consult kayo sa tax advisor o accountant. May mga cases kasi na ang pension increase, combined sa iba ninyong income, ay mag-trigger ng tax obligation na hindi ninyo expected. Kaya better na prepared kayo sa ganitong senaryo. Mag-keep din kayo ng records ng lahat ng makukuha ninyong pension payments para sa tax filing purposes. Ngayon, usapan natin ang mga strategies para ma-maximize ninyo ang benefits na ito. Una, kung may option kayo na mag-direct deposit or deal, gawin nyo yan para iwas hassle at ma-secure. Pangalawa, kung may outstanding na loans kayo sa S A S, consider ninyong bayaran na using part ng increased pension para ma-reduce ang interest charges. Pangatlo, mag-budget kayo ng maayos ng dagdag income na ito. Huwag ninyo nang gastusin agad-agad, mag-ipon ninyo ng portion para sa emergency fund. Pang-apat, kung meron kayong eligible na dependent children o grandchildren na hindi pa nakaka-receive ng benefits, check ninyo if pwede pa sila ma-include sa coverage ninyo. May mga cases kasi na pwede pa mag-increase ang benefits kapag na-update ang beneficiary records. Mga L A pensioners, may special advice din ako para sa inyong mga anak at apo na tumutulong sa inyo sa mga transactions. Turuan niyo sila kung paano mag-navigate sa S A online portal para mas convenient for everyone. Yung mga I N A A portal ay may features na pwedeng ma-access ng mga authorized representative para sa mga seniors na hindi comfortable sa technology. Pwede din ninyong iset up ang automatic alerts para ma-monitor ninyo ang pension payments at updates. Importante rin na mag-coordinate kayo with your family members para sa A C O P compliance. Baka kasi may mga requirements na need ng assistance from younger family members, lalo na yung mga documents na need a scan or i-upload online. Regarding sa A C O P o Annual Confirmation of Pensioners, may mga changes din dito na need ninyong malaman. Ang L A R A ay nag-introduce na ng home visit option para sa mga seniors na hirap pumunta sa branch. Pero may eligibility criteria ito based sa age, health condition, at geographical location. Kung kayo ay seventy-five years old and above, o may disability, o nasa remote area, pwede kayong mag-request ng home visit for A C O P compliance. Pero hindi automatic ito, need niyong mag-coordinate with your nearest L A R A branch para ma-schedule. Mag-prepare din kayo ng complete documents para hindi madelay ang process. Importante rin na updated ang address ninyo sa records para malocate kayo ng S A personnel. Para sa mga may questions about the three-year timeline ng pension reform, ganito ang schedule. September two thousand twenty-five start ng first increase, then yearly increases until two thousand twenty-seven. Pero ang percentage ng increase sa two thousand twenty-six at two thousand twenty-seven ay depende pa rin sa actuarial review at economic conditions. Hindi guaranteed na same percentage yearly, but guaranteed na may increase.
Ang importante, sustainable ang programa na ito base sa comprehensive studies na ginawa ng N A A. Hindi ito one-time election gimmick, ito ay long-term reform para sa welfare ng mga pensioners. Mga kababayan, may reminder din ako sa inyo tungkol sa mga karapatan niyo as L A R O pensioners. Kayo ay may right na ma-inform ng lahat ng changes sa pension computation at benefits. May right din kayong mag-file ng grievance kung may problema sa pension payment or if napansin ninyong mali ang computation. May right din kayong makatanggap ng clear explanation kung bakit may changes sa amount ng pension niyo. Huwag kayong mahiya mag-ask ng questions sa R A R O personnel, trabaho nila na mag-explain sa inyo. Sa pagtatapos, mga lolo at lola, ang L A R O Pension Reform Program na ito ay historic achievement para sa ating mga senior citizens. Three years na sunod-sunod na increase, yan ay unprecedented sa history ng N A A. Pero remember ninyo, ang increase na ito ay bunga ng long-term planning at actuarial studies. Hindi ito political promise na walang basis, ito ay based sa financial capacity ng N A A at sustainability studies. Kaya mag-enjoy nyo sa dagdag pension nyo, pero mag-budget din ng maayos. Use ang extra income para sa important needs ninyo, healthcare, medicines, nutritious food at emergency savings. Huwag kalimutan na ang pension ninyo ay result ng years of contributions ninyo sa R A S, kaya deserve ninyo ang increase na ito. Magstay informed, magstay healthy, at mag-enjoy sa fruits ng hard work ninyo. Salamat sa pakikinig at sana nakatulong ang information na ito sa inyong lahat.